Salamat, Nelson. Christmas is in the air na nga, mga kapuso, at gaya po ng dati, saan pa nga pa pupunta yung mga naghahanap po ng murang panregalo kundi sa Divisoria. Nakatutok pa doon live si Isay Reyes. Isay?
Pia, sa unang araw ng Disyembre, katulad ng inaasahan, dagsa ang mga mamimili rito sa Divisoria sa Maynila. Pasko na nga rito sa Divisoria sa Maynila. Kabi-kabila na ang mga tiyangge sa kalsada at habang gumagabi, parami ng parami ang tao. Ano man ang tipo mong ipangregalo, tiyak makikita rito. Mula sa sapatos, damit, laruan. Nakasalubong ng G M A News si Cherry Bitbit ang biniling Christmas tree. Dahil Disyembre na, gusto na raw niyang madama ang Pasko sa bahay. At dapat daw itong ipagdiwang kahit pa sunod-sunod na kalamidad ang naranasan sa bansa.
Pinoy kasi tayo eh. Yun yung spirit natin eh. Kahit mahirap, dapat may Christmas, ano pa rin, spirit.
Ang pamilya Abiba naman, namimili na ng ipangreregalo sa isa't isa.
Christmas is ano, ah, birthday ni Jesus yun eh. Hindi naman dapat kalimutan kahit may trahedya. So, konting tipid na lang para share na lang sa iba.
Dito sa Divisoria, kumpleto ang lahat ng dekorasyon na kinakailangan nyo. Pero kung medyo sobrang busy talaga, pwedeng pumunta rito at makabili ng mga Christmas tree na gawa na. Katulad na lang nito, two feet ang taas na ito, nagkakahalaga lang ng one hundred fifty pesos. Kumpleto na ang disenyo nito. Nakadepende sa taas ng Christmas tree ang presyo. Pati ang mga pangborloloy, may mabibili ng isa-isa, meron din namang bultuhan. Kani-kanyang pakulo ang mga tindera at napansin daw nila na mas malakas ang bentahan ngayong taon. Kamusta benta natin?
Pabili po.
Mas malakas pa ngayong taon kaysa na isang taon?
<laughs> Opo. Opo, ngayon.
Talaga?
Opo.
Bakit kaya?
Eh, magpapasko po eh.
Samantala, Pia, inaasahan na sa mga darating na araw mas magiging mahirap at masikip ang pamimili rito sa Divisoria. Kaya't para dun sa mga may interes na pumunta rito, mas maganda po na agahan natin ang sa gayon, hindi tayo masyado mahirapan. At syempre, pag narito tayo, kailangan doble ingat at maging mapagmasid ng sa gayon ay hindi tayo masalisihan ng mga masamang loob. Pia?
Maraming salamat, Isay Reyes.